Hey, good morning. Happy Sunday sa ating lahat. And sa follower ng OFW Siklista TV and dito din sa mga followers ko sa Facebook account ko sa Rico Alcazar or Alcazar Rico. Happy Sunday sa ating lahat. So another day, another chance na magkaroon tayo ng interaction sa mga tao. Yan. Kahit sa saan man tayo naroon, sa anumang field na dinala tayo ng buhay natin. Yun, basta maging masaya lang tayo sa ginagawa natin at yun, wala tayong nasasaktan o nasasagasaan tao. Yung pinakamahalaga doon, yun yung essence ng lahat ng ginagawa natin. Meron akong kape dito. Pero secret lang to kasi Ramadan. Eh, bawal ang uminom sa labas. So, nandito naman tayo sa opisina. Kaya, okay lang, okay lang. Huwag lang ano, sa harap ng mga kapatid natin Muslim. Gagawin natin yung pagkain o yung pag-inom, okay lang yan. So, yun. So, ano bang ginagawa ko dito? So, magkakape, yun. As to start o to kickstart your day, yun yung ginagawa ko malimit. Kape, tapos ikot sa site, tapos balik sa opisina. Yun naman talaga trabaho namin, ang trabaho ko. Site, opisina, site, opisina, yun. Bali yung kung ano yung nakita mo sa site, ano yung ginawa mo sa site, i-justify mo yun ng iyong office work o yung mga paperworks. So yun yung trabaho ko basically. Yan sa hindi nakaka subaybay o bago sa channel na to o bago sa Facebook account ko na to. Yan, isa po tayong safety officer. Ayan. So safety officer tayo dito sa Saudi Arabia. Sa almost magna 9 years na. Ayan, na dito tayo sa isang project na to. Pero medyo matagal-tagal na rin tayo sa trabaho natin as overall dito sa Saudi Arabia. Ano ba yun? Bakit ba may video ako dito? Bakit ba nag-video ako ngayon? Siguro ano lang, to update yung mga tao na kakilala ko, yung mga kaibigan ko, mga kasama ko na rin sa trabaho na nandito sa Facebook account ko na to.
Mga relatives. Yan. So, update din po. And nowadays, gusto ko lang po maging active ulit sa social media. Yan. So, sa mga nagdaang mga araw ay naging ano tayo, busy tayo sa mga bagay-bagay. Yan. Sa mga personal na bagay and hindi naman siguro kailangan natin maging ano, kumbaga parang itago yung sarili natin sa social media. Yun, may social media ka. So, express yourself on social media. Huwag lang tayo nakakatapak o nakakasakit ng kapwa natin tao or nang naapak ng mga tao sa paligid natin. Siguro hindi naman masama yun. Ginagawa mo yun na makapag-inspire ka o kung ano man yung ano mo, goal mo, or kung gusto mo lang i-express yung sarili mo. Kanya-kanya tayo ng kumbaga ng diskarte dyan. So, yun. So, good day and shout out sa lahat ng ano ng mga friends, relatives, family, loved ones dito sa account na to at saka dun sa Facebook page natin, OFW Siklista TV. Update sa pagbibisikleta. Hindi ko naman po iniiwan o tinatalikuran yung pagbibisikleta, pero ang balita po, ang update is inuwi ko na po sa Pilipinas yung bisikleta natin. So wala na po akong bisikleta rito ngayon. Wala pa po akong balak na magbisikleta ulit o bumili ng bisikleta. So yun yung update sa OFW Siklista TV. Wala pa akong content na nagagawa pa o na-upload. Pasensya na sa mga followers natin doon. Yun, so siguro more on ano lang, kita ko lang sa inyo yung buhay ko dito. Yung realidad ng isang OFW, yung buhay meron ng isang OFW, siguro yun lang maging content ko ngayon. I-share ko sa inyo ano yung mga buhay na meron kami dito at ano yung ginagawa namin. Normal na tao rin po kami. <laughs> So, para sa kaalaman ng lahat. And just a quick update na lang sa ating lahat. Let's go!